Nagsimula ang lahat sa isang malamig na umagang puno ng tanong. Si Arnold, isang tahimik, matinong lalaki, ay iniwan ng kanyang kasintahang si Alicia. Masakit. Hindi lang dahil iniwan siya. Mas masakit dahil ang pinalit sa kanya ay ang mismong kaibigan niya, si Carl. Yung tinulungan niya sa trabaho, tinuruan ng lahat ng alam niya. Sa loob ng ilang linggo, ang taong pinatuloy niya sa bahay ay unti-unting inaagaw ang babaeng mahal niya. Walang pasabi. Walang paalam. Hanggang sa isang araw, wala na si Alicia. Iniwan lang ang mga lumang damit at alaala ng mga gabing puno ng halik at lambing. Sa sobrang sakit, nagdesisyon si Arnold, aalis siya. Walang plano. Walang direksyon. Africa. Yun lang ang nasa isip niya. Malayo. Iba. Walang makakakilala sa kanya. Sa airport, tinanong siya ng staff, "Where in Africa, sir?" Ngumiti siya. Kahit saan. Dinala siya ng promo map sa isang lugar na hindi niya alam basahin. Pagdating sa hotel, hindi mapakali si Arnold. Kumuha siya ng van. Nag-drive. Sa sobrang dami ng kalsada at kawalan ng signage, naligaw siya. Hanggang sa makarating sa isang maliit na nayon. Napadaan sa isang kubong gawa sa putik at damo, isang tradisyonal na African hut. Knock knock. Lumabas ang isang matipunong lalaking itim ang balat, puti ang ngiti. Dahil may kaunting alam si Arnold sa African dialect, nakapagpakilala siya. Nag-alay siya ng pagkain, delata, tinapay at tubig. Laking tuwa ng lalaki. Tuwang-tuwa siya, tinuring si Arnold na matalik na kaibigan. Pinag-usapan nila ang kultura, pananampalataya, pamumuhay at ang pagkakaiba ng mundo nila. Hindi namalayan ni Arnold, palubog na ang araw. Inalok siya ng lalaki na doon na matulog. "Tanggap ka dito," parang sinasabi ng mga mata nito. Pagod, gutom, at gulo pa rin ang isipan, pumayag si Arnold. Ang asawa ng lalaki, si Mai, ang naghanda ng matutulugan. Tahimik. Maganda ang postura. Magiliw pero hindi malandi. Matapos ang hapunan, sabay-sabay silang kumain. Masaya ang gabi. Pero hindi pa tapos ang sorpresa. Pagkatapos magpaalam ng lalaki, dinala niya si Arnold sa isang silid. Kasama si May. Iniwan sila pareho sa kwarto. Nagulat si Arnold. Tinawag niya ang lalaki. Ngumiti ito. "Ito ang kultura namin," paliwanag ng lalaki. "Ang panauhin ay pinaparangalan. Ang buong pamilya.
ay ibinibigay sa kanya, pati ang asawa. Hindi makapaniwala si Arnold sa kulturang iyon. Sa buong gabing iyon, dahan-dahang inayos ni Arnold ang higaan. May paggalang. Maingat. Napatingin si May, tila nagulat. Hindi iyon karaniwan sa kanila. Sa kanilang kultura, ang lalaki ang inaasikaso. Ang babae ang nag-aayos. Tahimik ang paligid. Tahimik ang gabi. Tahimik ang dalawang puso na parehong sugatan. Ilang minuto silang hindi kumikibo. Hanggang sa biglang tumagilid si Arnold, paharap kay May. At sa eksaktong sandali, tumagilid din si May, paharap kay Arnold. Nagkatinginan. Walang salita. Walang paliwanag. Ang mga mata nila ang nagsalita. Hanggang sa marahang nagdampi ang kanilang mga labi. Walang pagmamadali. Walang pagpilit. Isang halik na puno ng pag-unawa at pangungulila. May kakaibang init. May kakaibang lasa na parang matagal nang naipon at ngayon lang pinakawalan. Niyapos ni Arnold si May, mahigpit, buong puso. At si May, niyakap din siya pabalik. Ang mga labi nila ay nagtagpo't hindi na halos maghiwalay. At sa unang pagkakataon, si Arnold ay nakaranas ng isang gabing walang takot. At si May, sa unang pagkakataon, ay tinrato hindi bilang regalo, kundi bilang babae. Kinabukasan, nagising si Arnold na magaan ang pakiramdam. Iba. Hindi katulad ng dati. Nagpasalamat siya sa lalaki. Si May nagsalita. Hindi daw siya karaniwang binibigyan ng pansin. Na sa unang pagkakataon, may lalaking nakinig. Na hindi siya isang ibigay. Na sa unang pagkakataon, ramdam niya na siya ay babae. Lumipas ang araw. Hindi umalis si Arnold. Masaya ang pamilya. Parang may bago silang kapatid. Si Arnold, sa gitna ng kulturang kakaiba, ay unti-unting gumagaling. Wala silang relasyong lantaran. Pero may unawaan. May respeto. May katahimikan. Ilang linggo matapos niyang bumalik sa Maynila, habang namimili ng kaunting grocery, may bumulaga sa kanya sa isang sulok ng supermarket. Si Alicia. Ngunit hindi na siya ang Alicia na kilala niya noon. May pasa sa braso. May lungkot sa mata. Tahimik siyang lumapit. "Arnold. Sorry," bulong nito, halos pabulong. "Pwede ba magsimula ulit?" Tahimik si Arnold. Ang daming gustong sabihin ng puso niya, pero mas malakas ang alaala ng sakit. Ang pagtaksil.
Ang gabi ng pagluha. Ang hindi makatulog. Kaya't dahan-dahang umiling si Arnold. "Hindi na ako ang Arnold na iniwan mo," ang sabi ng mga mata niya, kahit walang salitang lumabas. Sa tulong ng kumpanya, nabigyan si Arnold ng panibagong proyekto, Exploratory Business Travel sa Africa. Mula sa pagiging isang ordinaryong engineer, siya na ngayon ang pinuno ng feasibility project para sa agrikultura at enerhiya sa Namibia. At ang kultura ng Ovahimba at Ovazemba, mga nomadikong tribo ng Namibia, na nagpaparangal sa kanilang mga bisita sa kakaibang paraan, ay naging bahagi ng mga karanasang hindi niya malilimutan. Dahil sa bawat pagbalik niya, may isang pamilya ang laging naghihintay. At isang babae, si May, na hindi kailanman nanghingi ng kapalit, ngunit laging naroon. Sa isang lugar na walang signal, walang wifi, at walang dating alaala, doon niya natagpuan ang katahimikan. Akala mo ba, dito na nagtatapos ang kwento ni Arnold? Hindi pa. Dahil sa kanyang pagbabalik sa Africa, isang panibagong lihim ang matutuklasan niya, isang sikreto ni May na magbabago ng takbo ng kanyang buhay. Muli, gusto mong malaman ang susunod na mangyayari? I-like mo ang video, mag-comment ng T-part 2 please, at huwag kalimutang isubscribe ang channel. Dahil sa susunod na bahagi, mas matindi pa ang mga susunod na rebelasyon.